Nagrereklamo ka na naman.
Kukwento.
Tapos, ano nangyari? Hmm. Oo.
Sakit ng ngipin mo.
Oo, wow, ano? <laughs> Oh, bunutin na natin yan. Ha? Bunutin na natin yan.
Sakit ng ngipin.
Forever bungal ka na lang?
Ano ba ba ba?
Punasan mo yan. Kadiri na. <laughs>
Ba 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 ba?
Tumayo ka. Tayo. Naglalaway ka na naman yung kamay mo, oh. Tingnan mo yung kamay mo. Oh, sige. Magpunas ka muna.
Mama.
Magpunas ka muna.
Naku!
Wow, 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 wow. Sige na, sige na, sige na.